Paano kung sasabihin ko sa iyo ngayon na may posibilidad na nakakulong ka sa loob ng isang black hole? Maniniwala ka ba? At hindi lang ikaw, lahat ng nasa observable universe natin ay nandun din sa loob ng isang black hole na yun. At habang parang science fiction movie lang ito, bagong data mula sa JWST, ang pinaka-powerful na telescope sa space, ang nagsasabi na baka totoo nga ito. At kung totoo man, grabe ang magiging epekto nito. Nagsasaad na ang Big Bang ay essentially isang white hole na nagdi-disguise. Pero ano nga ba ang white hole? At mas importante, ano ang nakita ng JWST? Ito ang kamangha-mangha at tatalakayin natin ngayon kung tayo ba ay nakakulong sa loob ng isang black hole. Black holes at ang Big Bang. Ang pag-collapse ng isang star papunta sa black hole at ang pag-expand ng Big Bang ay parehong solutions sa Einstein's field equations. Sa mga solutions na ito, ang curvature ng space-time at density ay umaabot sa infinity. Dito na nagiging questionable ang classical physics at lumalabas ang mga kakaibang mga resulta. Dahil sa similarity na ito, naisip ng mga ilang siyentipiko, posible kayang ang dalawang solusyon na ito ay literally parang dalawang anyo ng iisang konsepto. Unang similarity nila ay ang singularity. Sa simula, lahat ng bagay sa universe ay compressed sa isang point na may infinite density. Ito ang space-time singularity kung saan nag-originate ang Big Bang. Sa black holes naman, meron ding singularity na may infinite density. Ang kaibahan nga lang, hindi ito nasa simula ng time, kundi nasa gitna ng black hole. Pangalawa ay ang horizon. Ang event horizon ng isang black hole ay parang sphere na sa paligid ng singularity na point of no return. Kapag lumagpas ka dito, wala nang balikan. Sa observable universe natin may katulad na tinatawag na particle horizon. Ang sphere na ito ay ang pinakamalayong lugar kung saan nakarating ang light sa Earth simula ng Big Bang. Wala nang makakapasok mula sa labas nito at wala ring makakalabas mula sa loob ng event horizon ng black hole. Parang dalawang anyo ng iisang konsepto at hindi lang ito basta-bastang similarity. Kung gagamitin mo ang math at isasubstitute ang mass ng observable universe sa equation ng event horizon ng isang black hole, ang makukuha mong event horizon ay eksaktong tugma sa cosmic horizon na nakikita natin ngayon.
Ano ang white holes? Matagal nang napansin ang similarities na ito, mga 50 years ago na. Iminumungkahi na baka ang Big Bang ay isang white hole eruption sa loob ng black hole ng ibang universe. Ang white holes ay kabaliktaran ng black holes. Lahat ng bagay ay lumalabas pero walang pwedeng pumasok. Ang field na ito ay tinatawag na blackhole cosmology na nagsasabing lahat ng nakikita natin sa universe, ikaw, ako, mga galaxies, ang araw, ang Earth, lahat ng ito ay nasa loob ng isang massive black hole. Yung particle horizon na nakikita natin ay literal na event horizon ng parent black hole. Ang cosmological principle. Para maintindihan ang nakita ng JWST, kailangan mo munang malaman ang cosmological principle. Ang principle na ito ay nagsasabi na kapag nag-zoom out ka ng malayo, dapat magmukhang pare-pareho ang universe sa lahat ng direksyon. Dapat itong maging homogeneous. Ibig sabihin, kahit saan ka kumuha ng random na box sa space, dapat halos pantay ang bilang ng galaxies. Dapat din ito maging isotropic. Ibig sabihin, kahit saan ka tumingin sa kalangitan, halos pareho ang makikita mo. Lahat ng experiments sa cosmology dati ay pumasa sa principle na ito, except baka dito sa bagong discovery ng JWST. Ang nadiskubre ng JWST, may bagong study na nag-o-observe ng 263 spiral galaxies billions of light years away. Tinignan nila kung ilan ang umiikot clockwise at ilan ang counterclockwise. Kung totoo ang cosmological principle, dapat 50-50 ang distribution. Pero iba ang nakita ng JWST, two-thirds ng galaxies ay umiikot clockwise at one-third lang ang counterclockwise. Sabi ng isang tanyag na author at scientist, dahil umiikot ang mga black holes, inaasahan na ang universe sa loob ng isang black hole ay iikot din. Posibleng dahilan daw kung bakit two-thirds ng galaxies ay umiikot clockwise ay dahil tayo ay nasa loob ng isang umiikot na black hole. Umiikot ang black holes? Oo, karamihan sa kanila ay umiikot. May dalawang klase ng black holes, ang non-rotating na tinatawag na Schwarzschild black holes at ang umiikot na curved black holes, pinangalan sa physicist na si Roy Kerr. Ang curved black holes ay may angular momentum at hinahatak nila ang mismong fabric ng space-time para sumabay sa ikot nila. Ibig sabihin, anumang matter na pumasok ay magkakaroon din ng preferred axis of rotation. Kapag bumuo ito ng galaxies, mag-i-inherit ang rotation na ito.
At ito ang posibleng explanation sa nakita ng JWST. Pero posible lang ito kung umiikot ang black hole. Kapag umiikot ito, ang singularity sa center ay hindi na isang point, nagiging ring. At ang ring na ito ang nagbubukas ng posibilidad na ang Big Bang ay isang white hole na nakadisguise. Ang Big Bang bilang white hole. Ang white holes ay time-reversed black holes. Walang makakapasok, pero lahat ay makakalabas. Kung titignan mula sa loob ng black hole, ang white hole rebound ay magmumukhang expansion ng space mismo, parang Big Bang. Kung totoo ito, paano natin malalaman? Paano natin maihiwalay ang universe na galing sa white hole at universe na galing sa classic na Big Bang? Ang sagot, inconsistencies, tulad ng nakita ng JWST na rotations ng galaxy. So, gaano nga ba kalaki ang black hole na ito kung sakali mang ito ay totoo? Kung sakaling totoo ito, ang black hole na kinabibilangan ng universe natin ay sobrang laki, kasing bigat ng 46 trillion suns. Ang event horizon nito ay magkakasukat ng 14 billion light years ang lapad. Para ma-picture out mo kung gaano ito kalaki, kung ang Sagittarius A star, ang black hole na nasa center ng ating galaxy, ay kasing sukat lang ng microscopic organism. Ang black hole kung saan nakapaloob at nakakulong ang observable universe natin ay kasing sukat ng Earth. Iminumungkahi rin nito na baka infinite ang universes na nakakabit via black holes. Bawat baby universe ay may sariling black holes na naglalaman din ng mga panibagong universes, parang survival of the fittest. Pero huwag muna tayong magmadali. Hindi pa kumbinsido ang scientific community na tayo ay nakapaloob at nakakulong sa isang black hole. Hindi pa sa ngayon.
Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan niyo po ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga episode na sadyang kamangha-mangha. Hanggang sa muli, adios!